Kasi, syempre, it means na maraming work opportunities po na paparating. And ako po sa edad kong to, marami pa rin pong dumarating. So, it's a blessing. Kasi akala ko Hoy, madam, after ng Miss Universe, akala ko yun na yun.
Ang bata mo pa naman.
True talaga, di ba? Kasi pag-pick mo na, tapos nag-top 21 lang ako.
Hmm, mm.
So, I thought that was it, di ba? Pero, life's, oo, surprised me na nandito ako sa GMA ngayon, tapos umaarte-arte tayo.
Mas maraming opportunity.
Who would have thought, di ba? <laughs>
Hindi parang ito yung nagpapatunay sa'yo na hindi mo kailangan manalo para gumawa ka ng sariling name, 'di ba?
Opo. Pero mas masaya talaga <laughs> manalo, di ba?
Manalo. <laughs> Ikaw ba may plans ka pa to join again?
Mas may name ka talaga nun, but wala na po talaga. Parang feeling ko tapos na siya eh. Kasi kung may fire, why not? Pero wala na po eh. For me, to be able to represent the Philippines once is enough.
Okey.
Kasi yung iba parang they going na sumali pa para makuha talaga yung title, ikaw walang gano'n 'no?
Yes. Siguro iba talaga yung fire inside of them. And I commend them for having that passion. Pero personally, pagod na ako.
Mm.
<laughs>
Kahit ibang title?
Pero ano lang oo.
Ayaw na po. Tsaka matanda na.
Pero ngayon daw 'no, anong masasabi mo lang na nabago na yung mga criteria sa Miss Universe na ano, age limit, o mga status, parang gano'n.
Opo. Actually, it's a powerful move. Kasi totoo naman, bakit pag nag-reach ka na, ano bang magagawa ng 28, di ba, na hindi mo na magagawa pag 28 ka na, compare kung 27 ka.
Mm.
But at the same time, sana po yung inclusivity, it should be real. Hindi lang just for show.
Oo, hindi lang para for business purposes.
Dapat i-embrace natin, yes. Dapat bigyan talaga natin yung mga kababaihan na pinasali natin ng equal opportunity for them to win. Kasi hindi po madali ang trainings, ang gastos na gagawin nila. So sana maging patas lang. Yun lang po yung dasal ko.
Ah.
Mm.
Ah, so somehow parang were you affected yung mga lumabas na issue like last week ba yun or 2 weeks ago?
Yeah. Opo. But again, I don't have the details talaga. Hindi ko talaga siya alam na alam na alam.
Okey.
So I couldn't say, di ba sabi nila, little knowledge is dangerous. So I cannot say na, oh, mali sila or ganito sila because yung narinig ko lang is same lang din po sa inyo kung anong nakita ko sa social media.
Hindi ikaw yung kumbaga,
Opo, hindi ako doon at narinig ko. Kasi kung
Oo.
oo.
nandun ako at narinig ko talaga siya, I could have said something about it.
Oo, and especially na sa part nung isa, dininay niya na gano'n nga, eh, so correct.
Yes. So, it's so hard to say something kasi we don't know the truth.
Correct, correct.
You know, ilang segundo na nakita natin cannot be the whole truth.
Correct.
Pero paano ka pinalakas ng mga intrigues and mga bashing?
Apa.
Ikaw nga hindi ka pa nakakapasok ng showbiz ang dami mo ng intriga, eh.
Ano, <laughs> 'di ba?
And I love it!
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Of course, when I was starting, ay sakit niya sa ulo because galing kang probinsya, you're not used about nasty comments, di ba? So overnight, you won and people, you feel like a lot of people do hate you for who you are. Lahat na, na-comment na siguro about me. But now, yung spirit animal ko, yung mga Kardashian talaga. Kasi sa <laughs> totoo talaga to. I am just being truthful.
<laughs>
Kasi sila, kahit anong issue, they can use it as, ano, to their advantage. It's publicity. If you're being thrown something na negative, pero hindi naman totoo, but all eyes are on you, use it.
Hmm.
So, parang yun na po yung mindset ko.
Mm.
Hmm.
Parang hindi ako maging stress sa buhay, di ba?
Oo, natuto ka ng gamitin yung mga
<laughs>
Ah.
ganoong bagay, natuto din.
Natuto din. Salamat naman sa Diyos. At pinatatag tayo ng panahon.
Mm.
Oh, pati yung love life mo natuto ka na din sa ano yung mga chika dati 'di ba, tungkol sa ano mo.
Saan na naman? <laughs> Pero,
Pero at least ngayon parang tama ba parang somehow you're both trying now, mas parang maging private as much as possible, may gano'n ba?
somehow, but it's not a secret to everybody. We would share something about us from time to time sa feed namin.
Yeah.
But, hindi po kasi kami ang sentro ng buhay ng isa't isa. Siya po ay may buhay din.
Hmm.
Ako po bilang, feeling ko nag-uumpisa pa lang na artista, ay marami din po akong pangarap sa sarili ko. So that's the good thing about me and Jeric because we can separate our lives. At kung may problema man kami, dapat hindi apektado yung trabaho. Yun yung sinasabi ng mga <laughs> managers namin.
Mm, mm.
May chance ba na magkasama kayo in the future sa project or meron na bang napag-uusapan niyo na?
Sana po, syempre yun po yung gusto namin, pero wala pa pong napipitch in, wala pang nasasabi. Pero willing naman po kaming maghintay at kung hindi naman siya mangyari, okay lang po, basta may project po kami <laughs> individually.
What's something special about him kung bakit kayo nagtagal ng gano'n katagal?
Because Jeric knows to say sorry and he means it. And when he says sorry, he changes. That's the best thing about him.
Mm, mm. And anong secret ng inyong relationship together? Kahit pareho kayong busy, may time pa ba to bond together?
Ay, naku, minsan wala na. <laughs> Kung maging totoo.
Pero bakit nandun yung strong pa rin ng relationship in spite of that ano?
Siguro kasi, ako bilang, siguro sa mga babae ganito, no, na I would always be, ano, verbal talaga. How I feel. Babe, ito yung nararamdaman ko. Babe, feeling ko kailangan natin ng ganito, ganyan. Siya naman, siya yung doer. Ako yung tagasalita. Siya naman yung mag-e-effort to fix it or to
Hmm.
Ah,
change something about it.
Ah.
nagko-complement.
Yes.
Mm,
Sa dami
<laughs>
mm.
ngayon, Rabiya, ng mga controversial breakups na
Mm.
Opo, na nangyayari 'no.
Apa.
So in some way ba parang, na-relate mo or parang in some way naintindihan mo yung mga part ng mga girls, yung mga halimbawa nila Bea, nila Kathryn, parang gano'n.
Oo naman. Oo naman. Kasi nanggaling din ako sa breakup. At mas mahirap na pag nag-break kayo, tapos yung tao, may mga kwento na sila sa utak nila. And minsan mas masakit din na may pinagdadaanan ka na nga sa jowa mo, nag-break na nga kayo, tapos yung mga tao, ibabash ka pa na, kasi ganito ka, ganyan ka.
So feeling ko bilang artista, yun na siguro yung buhay namin. Kasi dati akala ko mababago ko pa na pag nagsabi ako na dapat hindi kayo ganyan, dapat intindihin nyo din na tao kami. Hindi naman sila nagsastop, <laughs> di ba?
Oo nga, parang ganun nga din yung peg mo, eh, nung
Correct.
Dati, na let's be kind, ganito, parang you beg for their understanding.
sumasali ka, 'di ba, you're trying to ano, eh.
But I realized that people don't want to give you a piece of your mind because feeling nila, artista ka, you're public figure. So, sa akin na lang, sige po, magsalita na lang po kayo magsalita. Hindi na po ako magbabasa para you don't have the power over.
Correct, correct.
Congratulations sa Maria Makiling.
Thank you so much.
So, kamusta naman yung ano, kumbaga anong aabangan pa and
<laughs> Ha, aabangan natin si Black Maria Makiling kung hanggang saan siya. Because may bali sa character eh. Maria Makiling used to be a diwata full of love. But now, yun nga, medyo siya yung nagbubulong-bulong kay Amira na maghigante.
Oo.
So, let's see kung saan papunta si <laughs> Makiling.
Thank you.
Thank you, dear, ha.
Thank you po. Uy, nag-enjoy ako.
Picture lang po.